Welcome to my YouTube channel from Tatay Gimmy Libreng Taho. Ngayon guys, nandito po to this video, si Tatay Gimmy po ay gaganap tayo dito ng free taho. Just subscribe to my YouTube channel. At sana po sa lahat po ng mga nag-subscribe sa ating Y T channel ay panoorin po nila yung ating mga video. Dahil doon po tayo magkakaroon ng earning sa mga sa panonood nila. So guys, na, samahan niyo ako sa ating pagbibigay ng free taho. Just subscribe to my YouTube channel. So yung mag-aabot ng bayad, tinatanggap ni Tatay Gimmy. Yung hindi, okay lang po. Please support to my vlog. So tara, umpisa na natin. Tatay Gimmy, Libreng Taho pangalan. YouTube channel. Tapos sa sa F B, Tatay Gimmy Magtataho.
My YouTube channel, Tatay. So, subscribe kita sa lahat ng gadget ko, Tay.
Salamat, salamat.
Lang po. Bye! May five hundred.
So, dito na po. Hali kayo.
Kapamilya na po.
Ito po, ma'am.
Ay, natatapon po. Pwede po ba magbayad?
Oh.
Pwede rin po.
Ah, pwede rin po.
Pwede. Ay, sir.
Wala po. Bye!
Kahit ko na po sabihin, guys, sa mga bagong content creator, tiyaga-tiyaga lang tayo. Huwag tayo mawawala ng pag-asa.
Wala po.
Nag-request pa talaga?
Pakita ka. Wala, di pa ako nakadali. Ay, hindi pa. Ah, taste ano.
Dapat dito ka.
Ice cream yummy.
Ito. So, maraming salamat guys sa lahat po ng mga kumuha at Ang iba nagbayad, yung iba, okay lang po, please support to my vlog. Kaya guys, kung nagustuhan niyo po yung video ito, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, at paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawin na video. Hanggang dito na lang guys yung ating video. Mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.